Hi guys. Karon guys, kaila man akong gidala guys. Dala guys, oh, nagpating ko aning kuan guys. Aning kape. Kay para ingani ra magpating guys oh. Ingani. Siya magpating guys. Magpating mi guys para amon itanom kay arong naami pang kuan guys. Ma-harvest og madamlag og pang-export ni guys. Oh, tara guys oh. Mao ni kape. Ug kaila mo ani, sa nakaila ani, pupuso gyud. Na, nakapating ko og twenty ka buok. Kay amo na ipangladlad dito dapita guys. Aning kabundukan. Ah guys. Mao ni siya mga kape ha guys. Kao. Ay, daari ko nanguha guys oh. Daari ko nanguha. Yani, kani kani siya gagmay kayo guys, mga seedlings. Among giingon ani para dili na siya maglisod og kuan, tanom para buhi na daan guys, dili mamatay. Oh, dara ang sudlanan guys oh. Oh, mo ni siya sudlanan. Then karon guys, tudloan ta mo kung unsaon pagpating guys. Yan nila dari guys oh, magkano na ko dani. Maot na siya. Dapat guys kanang sulid. Sulid siya guys. Hindi ka tagsulid guys ha. Sama ani guys. Ngani ra guys, magpating guys oh. Ani. Butang siya sa sudlanan. Na butang. Dayon, pagkahuman ana, dapat di kanang di siya matando guys. Ngani guys oh, magkuan tag yuta. Ni. Sulod na to di ani. Oh. Dapat guys, imo jud ning pagpaguran kay arong kay og di ka mag magkugi ani guys, dili bang ka maka-harvest. May na lang guys, ug madamlag nami ipa kuan pang-export man guni guys oh. Oh, sige guys. Sa among pagtanom ani guys, i-update ko lang gihapon namo kamo. Oh. twenty pieces ning naha kuan namo guys oh.